Yun, may aircon na. So, wala. So, yun lang. Solve natin problema ni sir dito sa may Bataan, ano? Sa ano to, kalimutan ko ng barangay na to. Basta dito sa Bataan mga boss, no? So, yun lang. Thank you.
Okay, good morning mga boss, ano? So, three o'clock na madaling araw ngayon. Ah, tatravel tayo papunta ng Bataan, no? Ah, mag-service tayo doon. Meron tayong gagawin doon. Ah, dalawa. So, kita-kita, kita-kits tayo doon mga paps, no? Ah, sa Bataan. Okay, thank you.
Boss, ah, nandito tayo ngayon sa Bataan, ano? Ah, meron tayong unit dito na gagawin. Hyundai Santa Fe, uh, aircon switch na ano. So, dinayo natin dito si sir sa Bataan para magawa yung ano niya. Ah, dito. So, problema dito mga boss, yung sir, pera mo ko ng susi, sir. Problema dito yung aircon switch niya ito. Yan. Yung aircon switch nito mga boss, hindi gumagana. So, ang kulit, oh, lupit nito, may samurai pa. Baka <laughs> magkamali. So, ayan, naka-on na tayo. Dapat ito nakakaroon kaagad, pero dito power lang nito, hangin lang, ano. So, repair muna natin to. Ayun, wala oh. Nakasamurai. <laughs> Nakasamurai yan, nakakatakot. <laughs> So, baklasin muna natin. Update ko kayo mamaya mga boss kapag na baklasan na natin to, no? So, dumayo pa tayo dito ng uh, Bataan para magawa natin yung aircon switch ni sir, no? So, yun lang. Okay mga boss, so ito na siya, no? Na-repair na natin. So testing natin ngayon dun sa unit ni sir kung umubra yung ginawa natin at kung nakachamba tayo dito sa Bataan, ano. So testing natin dito. Tayo, testing natin, testing. Dapat magkaroon ng ilaw. Ay, yung susi nandoon sa ano, lamesa. Natin dito sa unit ni sir. Hindi natin binalik lahat para sigurado tayo kung may ilaw na siya.
So, susi natin, dapat magkaroon ng ilaw yung mga yan pag on pa lang ng susi, no? Ayun, oh. So, may ilaw na. Kita niya may ilaw na. So, patay natin. Ayan. So, ah, start natin. Sir, start ko sir, ha? Start. Ayun, aircon natin. Ayan na. So, patayin natin. Tapos mamamatay itong gitna. Ayan. So, ayan na. Ah, sir, ito na sir, oh. Ayan na siya. Patay ko. Kasi minsan kasi yung mga yan, pag nag, pag nag, pag nag-start yung makina, tapos hindi gumagana, pinatay mo nawawala. So, ayan natin. So, dapat pag binuksan, hindi siya mawawala.
Opo.
May ilaw. Once na umilaw yan, may power na yan. So, yun muna mga boss. So ito mga boss, ano, balik na natin. Uh, na-assemble na natin siya. So buuin na natin para magamit na nila sir yung aircon.
Paano ni pa? Seven. Ni pa. Fidel.
Ayun mga boss, no? So na-install na natin. Ayan na siya. So nabalik natin lahat, no? Uh, start natin. So naka-on yung A C. So kita nyo, umilaw na siya kaagad, no? So umilaw na siya kaagad. So start natin. Ayan. Okay.